Tuloy ngang nararanasan ang hagupit ng Bagyong Enteng sa malaking bahagi ng bansa. Para bigyan tayo ng update, makakausap natin live si National Disaster Risk Reduction and Management Council spokesperson Edgar Posadas. Magandang umaga po sa inyo, Sir Edgar.
Hi, Ma'am Ruth. Magandang umaga po. And Justin, magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyo.
Sir, pakibigyan lang po kami ng update dito sa mga apektado at yung mga casualties natin and yung iba pa pong injuries.
Opo, sa ngayon po, ma'am, ay dito po sa tala natin, ano, pero this data will change pa po. No? We have already monitored 62,959 na mga pamilya or 240,418 na mga individual po na apektado nitong si Bagyong Enteng at saka ito pong habagat dito po sa NCR, sa Central Luzon po, sa Calabarzon, Region 5, Region 6, Region 7, and Region 8. Sa kasalukuyan, Ma'am Ruth, meron po tayong out of the 62,959 families, meron po tayong naitala na 12,024 na mga pamilya or almost 50,000 na mga individual ang nasa loob po ng evacuation centers sa ngayon. At nakamonitor din po tayo ng 541 na suspension ng klase at saka 361 po doon sa trabaho naman po.
Sir, kunin ko lang po yung data nyo doon sa casualties kasi kahapon may mga landslide po, may ibang reports ng mga nalunod.
Opo, sa ngayon, Ma'am Ruth, dito po sa aming tala, 12 po ito, no? Again, palagi ko po itong sinasabi, these are still for confirmation and validation. So meron pong 12 ang nakatala sa amin sa ngayon. Sa Calabarzon po ito, sa Region 6, Region 7, and Region 8. Pero I think mababago pa po ito kasi papasok pa po yung mga reports coming from the region ngayon, Ma'am Ruth.
Yung binanggit nyo po na mga apektadong pamilya, more than 60,000, ano po saang lugar po yan? Ano yung lugar na most affected? Tsaka ano po yung mga pangangailangan nila kung sakali?
Sa ngayon naman, Ma'am Ruth, yung pong mga nagkaroon po tayo ng pagpupulong kagabi, no, with Usec Nepomuceno, talking to our concerned regional directors. So far naman po, well provided for at nagkaroon din po tayo ng response cluster meeting kahapon headed by the DSWD at tinignan po natin yung mga pangangailangan. So far naman po, okay pa naman po tayo sa ating mga pagtulong, lalo na po doon sa mga nasalanta. Ano po? Ito pong numero na ito, Ma'am Ruth, yung binanggit ko kanina ay dito po sa NCR, sa Region 3, sa Region 4A, sa Bicol Region, sa Western Visayas, Central Visayas at saka Region 8 po.
Yung binanggit niyo po kasi, aside from yung families affected, may nananatili po na 50,000 individuals sa mga evacuation center. Saang lugar po yan? At yung baka kasi minsan kung magtatagal pa itong pag-ulan, katulad baka binanggit kanina ng PAGASA, baka magtuloy-tuloy rin yung epekto ng habagat?
Baka po may pangangailangan sila.
Opo, doon din po ito, ma'am, dito po sa NCR, sa Region 3, sa Calabarzon, sa Region 5, Region 6, Region 7, and Region 8. Sa kasalukuyan, Ma'am Ruth, gumaganda na po kasi yung mga panahon, no? So, baka po by today or tomorrow, kung sa palagay po ng lokal na pamahalaan ay okay na po silang bumalik sa kanilang mga tahanan, eh pababalikin na rin po sila. But meantime po, yun po ang datos natin doon sa mga rehiyon na nabanggit po natin.
Maraming salamat kay Edgar Posadas, ang tagapagsalita ng NDRRMC.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.